As usual nga, hindi nga ulit maganda ang panahon dito sa the Netherlands. Ngayong gabi nga ay naimbitahan kami ng kaibigan ni Leen na mag-dinner daw sa labas. Nakalimutan ko pa nga na 5 o'clock pala ang alis namin. Buti na nga lang naalala ni Leen at sinabihan nga ako. That time nga ay kumakain nga ako ng cake. Nandito na nga kami sa meet-up place. Hindi naman to kalayuan sa aming lugar dahil malapit lang ito, dito mismo yan sa sentrum. Dito lang sa city, nakalapit sa aming lugar. 10 minutes lang yon by car. So ayan na nga, naglalakad na nga kami nan at buti nga medyo tumila-tila ng kaunti itong ulan. Pero nagpayong pa nga rin ako kasi nga madali nga ako magkasakit kapag konting ambon lang. So pinauna ko na nga nan si Leen kasi ayaw niya naman magpayong. So as you can see guys, makikita nyo dito itong skating. Ito kasi yung nauusong sport dito guys during winter. Kausap na nga ni Leen sa telephone ang kanyang kaibigan. So sabi nga, eh dito na nga lang namin hintayin dahil nga sarado pala yung restaurant sana na kakainan namin. Nagkabiruan pa nga kami dyan ni Leen kung sino sa amin ang magbabayad. Sabi ko, hindi ba libre ng iyong kaibigan? <laughs> Kasi nabigla nga ako natawa dyan at talagang niloloko niya pa nga ako dahil nga nagpa-vlog nga ako dyan. At finally nga ay nagkita-kita na nga kami. Pero sumaglit nga kami dito sa skating kasi yung kaibigan ni Leen is may dalawang anak na gusto nga mag-skating. So as you can see guys, makikita nyo dyan yung parang dolphin na orange. Ang tawag po dyan ay scalp hold. Yun po yung kapag hindi ka pa po marunong o nagtitraining ka pa lang o nag-aaral pa lang, mas maganda o mainam na gumamit nan para nga maiwasan ang anumang aksidente. So finally nga ay nakapag-decide na nga kami na dito na kumain sa Rechthuis. First time ko nga kumain dito guys, kahit malapit lang ito sa amin dahil hindi naman talaga ako mahilig kumain ng steak. Pero yung partner ko at yung mga kaibigan niya, mahilig talaga sila sa mga steak. Isa rin to sa sikat dito sa the Netherlands. Kung gusto ninyo ng steak, pwede kayong pumunta dito at maire-recommend ko talaga na napakasarap ng steak nila. Dati guys, hindi pa talaga ako sanay na kumakain sa mga restaurant. Sanay lang ako sa cafeteria o karinderya sa ating lugar o mga fast food talaga. So, ayun guys, syempre hindi muna natin kakainin yung pinaka-menu nila. Syempre, pika-pika muna tayo sa una. Yun yung mga drinks muna o kaya coffee or beer. So, hindi pa yung pinaka-heavy meal ang kakainin natin. Syempre, hindi muna natin ipapakita sa kanila na gutom na tayo.
Nakakatuwa nga itong tea nila guys dahil meron kang option at kung hindi ka familiar naman sa mga tea, meron naman silang book dito na pwede mo basahin yung mga benefits at ano ba yung klaseng tea yung ino-offer nila. So ito nga ang napili ko guys, hindi ko rin alam ang pangalan dahil wala palang nakatranslate sa English yung kanilang booklet guys, kung saan pwede ipaliwanag anong klaseng tea ba yung iinumin mo. So no choice din ako, so nagbase na lang talaga ako sa pang-amoy ko guys. At ito nga yung napili ko. In fairness naman guys is masarap. Masarap naman yung napili kong tea. Yun nga lang, kailangan mo ilubog ng mga at least 10 minutes para alam mo yon, yung aroma, yung flavor ng tea mismo is talagang matitikman mo. So ayan nga guys, nakadalawang scoop ata ako dyan dahil nga yung una kong scoop hindi nga siya kumapit sa tubig kahit mainit nga yung tubig na nilagay doon sa aking tasa. So at kung tatanungin nyo kung sagot ba ng kaibigan ni Leen itong kakainan namin, syempre hindi. Hindi kasi uso dito guys ang libre kahit sila ang nagyaya. And finally nga ay dumating na ang aming food. Ito po yung order ko dahil hindi nga ako familiar sa ibang mga menu. Kahit i-explain nila sa akin ay hindi ko rin maintindihan. Kaya pinili ko talaga kung ano lang yung familiar sa akin guys, which is yung burger. So after nga nan ay nag-dessert na rin kami guys. Hindi na ako umorder kasi feeling ko maraming order itong si Leen. At hindi nga ako nagkamali guys. Tatlo pa kami nakasandok dyan sa kanyang dessert. Napakarami. So after nga nan guys, uwian na syempre. Busog na ang mga person. So malayo pa yung biyahe ng mga kaibigan nila. I think 1 hour drive from here. Talagang sinadya pa talaga nila kami para lang makasama ngayong araw. So yun lamang guys, at maraming maraming salamat sa inyong panonood. At nawa ay huwag kayong magsawa sa aming mga upcoming videos, lalo na ni Sarah. Muli guys, thank you so much and have a good night everyone. Yun lamang po. Bye bye.